Magandang araw mga boss sa inyong lahat. Magandang araw. Andito naman tayo sa panibagong vlog ngayon. Ang ating gagawin boss ay maglalagay tayo ng tubig sa baterya. Ayan, kahit na itong baterya na to ay malakas pa, kaya lang uh, meron na siyang seven months. Ayan, oh, nagsisiglight pa siya boss. Oh. Malakas pa to, pero lalagyan na siya natin tubig para lalo pa siyang tumagal. Kasi pag pinaabot natin nine months, pag natuyuan, wala na. Ayan o. Tanggalin natin ang baterya. Tanggalin natin ang takip mga boss. Ayan o. Unahin muna natin pagtanggal kasi nakaklip lang ito eh. Ayan mga boss oh. Nakatanggal oh. Tanggalin natin ng positive isa. Ayan. Tapos, ayan na. Baklasin mo na yung ito kasi yung baterya na to, wala na tong tubig-tubig. Pero nakasilyo to, pero baklasin lang natin para manatili siyang laging malakas yung baterya. Para hindi siya laging uh, madaling masira, kumbaga, para lalo pang tumagal. Pero mayroon na tong ano, seven months na to mga boss. Ayan oh. Tanggalin mo lang siyang takip, tapos ayan oh. Isa, ano yan eh, limang butas yata yan. Tanggalin mo lang yan. Ayan ah. Tanggalin mo lang yan. Tapos, ayan oh. Tapos, salinan mo na ng tubig. Ayan oh. Itong tubig na to, bumili ka dito, mga thirty lang to, pandagdag. thirty pesos lang to sa auto supply. Tapos, ang gawin mo para hindi ka mahirapan, lalagyan mo ng straw ng soap, ano, sesto. Ayan o, itusok mo lang para pag ano, ayan o, madali siyang pumasok yung tubig ng baterya. Ayan lang gawin mo boss, madali lang naman to eh, oh. Ayan o. Tapos, ayan, tusukin mo para yung walang laman, makikita mo kaagad yung walang laman ng tubig ng baterya. Ayan o, kaya ako tinutusok yan para maano yung tubig na baterya mapasok. Ayan, pagka makita mo na halimbawa walang laman, ayan, eh, tusukin mo lang para maano, ayan, lag, lagyan mo ulit yung mga walang laman. Ayan, tapos, ayan, tapos na. Ibalik, balik mo na yung ano ulit, yung takip. Yan, isa-isa mo lang i, ano ng takip. Tapos, ilagay mo yung pinaka, ano niya, yung, yung pinaka, ano ng ano ng battery. Tapos ang gawin mo, lagyan mo lang siya ng goma para umipit yung takip, para pagka tumatakbo ka, hindi siya matatanggal. Ayan o. Kakabit na natin mga boss. O. Ganyan lang kadali. Ayan o. Di ano lang kasi yan sa akin eh. O. Ayan o, der clip na lang yan. Tapos lalagyan ko lang ng tape. Ayan o, positive. Lagay mo yung mga positive. Ayan o. Tapos sa negative, ipit mo lang din. Ayan. Negative yan o. Ayan o. Para tumagal yung battery mo. O, ayan boss o. Lumakas na yung baterya o. Ayan o. Kitang-kita o. Lumakas na yan. Signal light o. Ang lakas o. O, di ba po boss? Yan lang boss. At maraming salamat. Thank you subscriber po. Maraming salamat.